Kita na atong kuan na atong witness na si
Nakumpiska ang one hundred thirty-six thousand pesos halaga ng hininalang shabu mula sa tatlong drug suspect sa kinasang buy-bust operation sa Purok six, Barangay Magsaysay, Malaybalay City nito lamang ikawalo ng Pebrero taong kasalukuyan. Ang naturang operasyon ay pinangunahan ng mga operatiba ng Malaybalay City Police Station at matagumpay na naaresto ang mga suspek. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jopet Paglinawan, officer in charge ng Malaybalay City Police Station, kinilala ang mga suspek na sina alias Tim, apatnapu't dalawang taong gulang, alias Bert, dalawampu't walong taong gulang, isang driver, at alias Mark, tatlumpu't apat na taong gulang, isang driver at mga residente ng nasabing lugar. Nakumpiska mula sa suspek ang labing apat na pakete ng hininalang shabu na may bigat na dalawampung gramo at may standard drug price na one hundred thirty-six thousand pesos, isang five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga drug paraphernalia.
Sa mas pinalakas na kampanya ng uh, Police Regional Office ten laban sa illegal na droga, uh, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta o gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating uh, mga nearest police station o
Mahaharap ang mga suspek sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Danasa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.